Hello, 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 hello mga guys, at isang mapayapang araw na naman sa inyong lahat kung saan man sa kayo sulok ng ating daigdig ngayong oras na to. Na kayo ay nanonood po sa vlog ni Willyboy, Willyboy GK TV dito sa YouTube at Willyboy the Great sa ating Facebook page. Okay guys, sa araw na ito ay ating talakayin ang kung paano ba mag delete, paano mag-erase ng mga copyrighted music natin sa ating live stream o kaya sa ating mga vlog. Minsan na tayo ay nagkakaroon ng music. Minsan hindi natin na sinasadya na nakakasagap ng mga music sa ating vlog. At nais ko rin guys ipapaliwanag sa inyo na ang copyright ay hindi po ano sa isang channel yan. Ako mismo sa aking channel, sa aking pagkatao sa aking YouTube channel ay magpatotoo sa inyo na hindi po totoo na hindi kayo mamonetize kapag kayo ay may mga copyrighted song. Dahil ako po ay nag-umpisa sa cover song sa year 2000, nung pandemic po tayo ay kumakanta-kanta. At yun nga, na kita natin na may mga subscriber, kaya baka sa ano, pinagpapatuloy natin. Pero talagang puro kanta, walang ano, walang halong vlog. Hindi ako marunong mag-vlog no, nahiya ako mag harap sa camera. Okay, at yun nga, nung ma-monetize ako, kulang-kulang 50 ang aking copyrighted song. Kaya sinishare ko sa inyo, hindi po totoo, walang basihan po, hindi totoo po yun ang sinasabi na kapag may mga copyrighted song ang ating video ay hindi ma-monetize. Okay, at guys, huwag na natin patagalin dahil baka mamaya maiinip kayo. Pero sa mga bago po sa aking channel, baka pwede naman makahingi ng isang subscribe. Paki-subscribe po sa ating maliit na channel, like, at pinaka-importante guys, paki-share para <clears throat> sorry, paki-share para yung mga bago na nag-YouTube, nagba-vlog ay maalaman nila na ang ating content ngayon ay malalaman din nila. Okay, wag hindi na natin guys patagalin, proceed na tayo. <coughs> Sorry. Okay guys, at dito tayo ngayon sa ating laptop. Una po, punta po tayo sa Chrome. Ayan po, ito, tingnan niyo po yung ano ng mouse sa Chrome.
Alam ko maraming nakakaalam guys kung paano mag erase ng magtanggal ng CPR. Pero ang method na to guys ay hindi nyo pa, maraming hindi nakakaalam dito, kaya ang ginagawa nila guys, one by one, baka sa individual, bawat kanta erase, bawat kanta erase. Pero ito guys, pag sinusubaybayan nyo, subaybayan nyo lang, na mas madali ito ay kumpara doon sa paisa-isa nating ginagawa. Okay, at dito tayo ngayon. Sundan nyo lang ha, at bagal-bagalan lang natin para masundan nyo. Punta tayo sa may, ayan po, YouTube Studio, ayan. Kung sakaling cellphone po yung gamit nyo, Android cellphone, ganun din yan, parehas lang yan, basta punta kayo ng Chrome. Then parehas lang rin makita nyo. Ito guys, oh, ayan oh, ayan, ito. Ayan, content. Punta po tayo sa content. Ayan. Okay. Dali lang at medyo nag-loading-loading kasi dito ako sa taas, sa kwarto, kaya yung modem ko kasi nasa baba. Ay, kaso lang may mga tao ron kaya hindi tayo maka ano. Tiyaga-tiyaga lang tayo guys, tiyaga-tiyaga. Okay, ayan po ang ating video. Ngayon, ito po yung ating video. Ayan, may nakalagay dyan, inspiration, video, short, live, post, playlist, podcast, at promotion. Siyempre, ito po yung ating ano, ito po yung ating copyright, pero cover song kasi yan, cover song, kaya hindi po natin pwede ano yan, copyright yan pero sharing, copyright sharing, kasi ang copyright niya guys, may sharing, may talagang nakapula, mayroon pa nga rin nakakulay dilaw o orange, ganun ang ano. Pero pag mga ganito, at tandaan natin guys sa copyright naman, basta not affected, may nakalagay naman na hindi nakaka-affect sa ating channel, wag po kayo makatakot dyan. Kasi ako mismo ang magpatotoo na bago ako ma-monetize, sangkatutak yung copyright ko kasi cover song ang ating pinag-umpisahan sa YouTube. Tayo ay kumakanta sa YouTube kaya copyright, halos lahat copyright, pero na-monetize tayo kaya walang katotohanan po yan. Huwag kayo maniwala sa mga walang basis po yan. Yung mga sinasabi nila na kapag may copyright kayo ay hindi ano, hindi kayo mamonetize. Wala pong katotohanan yan. Ngayon, bubura kayo pag halimbawa na mag-erase kayo, pag halimbawa na okay na kayo, na ano na kayo, ngayon linisin nyo na yun para makarevenue kayo, yung mga copyright nyo na kulay pula, mawawala yan. Ito nga yung inaano natin, pero dati ang ginagawa natin at may tutorial tayo dyan guys, individual, bawat kanta, ano, pero ito sa isang live stream, anuhin natin to, isang anuhan lang, isang pindutan lang. Okay, at proceed na tayo, huwag na natin patagalin, baka mainip kayo. Ayan, see details guys, ayan, see details. Andito po tayo sa see details. Ayan guys, see details ay makita nyo po dyan yung aking na ano na, kasi cover song po ito, kanta po ito. At ay, ano tayo dito sa may select action, ayan. Pindot po natin yan. Siyempre ang ating action na gagawin dyan ay erase the song. Ayan. Okay, continue. Sundan nyo lang guys. At ito naka-indicate dyan guys, oh. Ang nagmula po ang ating ano, ang ating CPR ay 13.29, natapos siya ng 17.26. Ngayon po puntahan natin yan ha, puntahan natin yan. Ayan, ito. Ngayon guys, ang ano dito, ang sistema nito, kung nakita nyo kanina yung ano na yun, tingnan nyo kung ano ang pinakaumpisa. Pinakaumpisa na kanta. Doon kayo, ayan, ayan oh, sa 00, ayan. Yan, ayan ang pinakaumpisa ng kanta ko. Then yung pinakakatapusan niya is ito 6 point, ito 6.28. Okay.
Okay guys, at ayan. Ulitin natin. Medyo nagloloko ang ating ano kanina. Ayan, at dito guys, hanapin natin ang pinakaumpisa po ng ating ano, kung saan siya nag-umpisa ang copyright ng ating ano. Scroll natin, 1.20, 15, 36, 20, 1.33. Okay, at dito siya, dito 1.15. Ayan. Ayan, select action tayo guys, select action. Ayan. Ayan. Select action, siyempre erase guys yung gawin natin, erase. Ayan. Medyo bagalan natin para makuha nyo. Continue. Okay, 1.15. Ito. Siyempre guys, yung start ng ito, start time, 1.15. At nag-end siya ng start time at ang end ng ating ito, pag ang pinakapaliwanag pala guys, yung kabuuhan ng ating live ay 1 hour and 41 seconds point 05, hindi, 1 hour 41 minute and 05 seconds. Ngayon ito yan guys, ito yan. Dito natin siya palitan. Ayan. Ayan, 41. Then seconds. Mali. Ayan. Ayan. Mali. Teka muna guys, ha. Mali pala yung pinindot ko na ano, isa lang. Dito nagkamali. Dali.
Okay, then i-save natin. Okay, at ayan ang i-mute natin guys, mute. Ayan, ang ibig sabihin niyan guys, mamumute na yan ng ano. Okay. At nakalagay dyan, video editing is in progress. Kaya antayin natin, pwede natin na alisan na yan. Gaya rin ng pa isa-isa guys, alisan na natin yan. At ayan na lahat guys, sa ano, mabubura na lahat yan at hindi tayo pwede, baka sa ano, hindi na tayo mag-aksaya ng pa isa-isa. Okay guys, at sana nakatulong sa inyong video ito. At sa mga bago guys sa aking channel, subscribe, like, at share guys sa video ito para marami tayong mga bago sa YouTube ang matutulungan. Okay, thank you, thank you sa inyong panonood. Thank you very much.